Tatsuki. Tatsuki.
Bro, bro, wait.
Positive, positive.
nine nine, may nine nine dyan.
Positive. ninety-nine. Positive, ninety-nine. Hello, what's up mga kabugoy, no? Ah, magandang hapon sa ating lahat. Bugoy Ghost T V nagbabalik. So ngayong hapon mga kabugoy, no, ah, andito kami sa isang lugar kung saan sobrang critical. Ah, yun sa sinasabi ni Commander Dante na dito daw palagi si Commander Jan na paikot-ikot sa bundok. So aming i-explore baka sakaling maaming aming makita si Commander Jan kung totoo ba talaga ang kanyang kalagayan na medyo bali talaga yung ano, yung kamay. So ngayong hapon na to, ah, isang collaboration po to, ah, Team Dakila. Pero dalawa lang po kami ni Tatsuki kasi yung ibang kasamahan namin sobrang busy po talaga. Si Pinonong Gabriel andun po sa ibang hunters, tumutulong po sa na uh, doon, tumutulong po sa nawawalang hunters, no. Ah, kasama po niya si Ghostbuster. At baka ngayong hapon na to mga kabugoy, ah, sila Kuya Badsman siguro ang na-meet niya doon. So kami lang nagpaiwan dito mga kabugoy, no. Ah, dalawa kami, si Tatsuki Adventure yung kasama ko ngayon. So kami ang magro-roving dito, magrurunda dito sa bundok. So bago tayo magsimula mga kabugoy, ah, shout out lang po, ah, Ma'am Gina Alicante, shout out po. Ah, Ma'am Candy Quadraching, magandang hapon po. Ah, isang malaking shout out po. Ah, Paul Jean Aganan Lee, magandang hapon. Maria Mary Joy Aganan Lee. So magandang hapon po. At saka si Marjula Abong, magandang hapon po ma'am. So yun, ah, Lorna Divina Gracia, magandang hapon ma'am. Ah, sana andyan po kayo sa mabuting kalagayan. At saka sa lahat po ng viewers dyan, ah, lalong-lalo na si Ma'am Ate, ay, Ate Janet Dumdum. Magandang hapon ate. Ah, salamat sa tulong mo, Bugoy Ghost T V. So ayan, ah, ano, ah, lahat po ng mga viewers dyan, magandang hapon sa ating lahat. So hindi ko lang natin, hindi, hindi lang natin talaga isa-isahin, no, ah, kasi medyo hapon na. So Bugoy Ghost T V nagmamahal sa inyo. Maraming salamat po sa tulong nyo, dasal, ah, para po sa aming ah, kalagayan. So maraming salamat talaga. At magandang, ha-, mag, ah, magandang hapon po sa ating lahat. God bless. Yan, no, ah, patuloy tayo. Magsisimula na tayo mga bugoy.
Hindi kami, hindi talaga kami tumitigil mga kabugoy, no, uh, sa pag-iikot sa area. Hanggat hindi natin makumpirmadong wala na talaga sila rito kasi nakakaawa yung mga residente dito. So patuloy kami sa ngayon, Tatsuki Adventure, kasama ko. So ayan bro, tuloy tayo bro.
Bro, tuloy ka bro.
So kami lang dalawa itong mga kabugoy, no. Ah,
Ayun, nabibisi yung mga kasama natin.
busy yung may kanya-kanyang lakad po.
May kanya-kanyang lakad.
Si, si Pinuno, ano nang balita ka doon?
Siguro na pumunta daw doon kina ano, Ghostbuster. Tumulong doon sa ano, pag-rescue daw kay Brad Igoy.
Kay Igoy. So, so sana, sana mga kabugoy, no, ah, magtagumpay sila Pinunong Gabriel doon sa pagrescue kay Igoy.
Ayun.
Ah, yun, ah, baka sakali pong ano, na-meet na, na po niya si Kuya Buds ngayon. So God bless po sa ating lahat, all hunters. Ah, maraming salamat na lahat tayo, hindi tayo nag ano, nawala ng pag-asa sa pagtulong sa bawat Pilipino nandito sa ating lugar. So maraming salamat sa inyo, kagaya kong co-hunters.
So yan, uh, yung sabi dyan, uh, support all local vloggers, Luzon, Visayas, Mindanao. Yun.
Local ba yun?
Parang may ano yan, may ang tawag dyan,
Please support all vloggers,
may vlogger.
Mindanao Troops, especially Team Dakila. Bro, baybayin lang natin itong daan.
Kasi nga, dito may lubot na akong daan. Ang
Ah, ito yung pagkain ng ano bro, ibon.
Pagkain ka ng ibon?
Oo. Pagkain to ng ibon.
Ayun, may ibon nga doon sa taas.
Oh, lahat ng ibon na ano, lahat po ng ibon na yan, ang kumakain yan. So ano to, season-season din to magbunga to.
Season season din.
Oh, season-season din.
Kami siguro ito.
Sa kanila, mataba yung ibon na kumakain ito.
Ano, dito tayo. Hindi, may daan dito ba?
Diyan.
Ito? Parang dinadaanan ng tao. Yan.
Uy.
Diyan tayo.
Sige, diyan tayo akyat.
Ikaw muna bro.
Sige.
Radyo check ko. Yung radyo mo, check ko.
Radio check.
Okay, okay.
Guys, uh, meron tayong support yun. Nag-iisa kami ni Bugoy ngayon. Sakali na ano, uh, magkaiba kami ng location. Ito din yung nakatumpak na kasi walang signal sa area na ito. Bundok. Kaya laking ano po, laking tulong po kapag may uh, kita.
Ito mga kabugoy, parang bagong inapakan to. Bro,
Ano yan?
ano to, di ba? Apak to?
Hindi kaya apak ng baboy? Baboy ramo?
Hindi. Parang boots to eh.
Bots?
Hmm, ito.
Hindi dumadaan dito po.
So, ibig sabihin may taong dumadaan dito.
Bago lang ah.
Oo.
Bago lang.
Bago lang to. Ito, bago lang to. Hmm. Bago lang yun.
Bago lang.
Ingat-ingat tayo, bro. Baka nandito sa malapit yun. Kasi paborito nila bro yung Tagaytay.
Yung nasa tuktok sila ba?
Oo, nasa tuktok. Kita nila lahat yung nasa baba.
Kasi yung iba bro, may mga cellphone daw yung iba bro.
Ha?
Nagpapasignal na.
Oo nga.
Mahina pa yung signal.
Subukan natin dito.
Ingat ka bro, tingin mo sa daan, baka may landmine dyan.
May tao nga bro.
Hmm?
May tao talaga. Bago pang apak ko.
May talaga.
Oo, yun o.
Bago lang itong daan na to.
Bago lang.
Parang ano lang. Hindi masyadong maano pa. Nadaanan na nadaanan pa lang. Masukal din. Hmm. Kaya hindi na na ano lang na ito isang daan. Hindi ang daan dito sa mga ingat ka bro.
Bro, bro, may tao bro. Parang nakamalay. Parang, parang nakamalay tumakbo.
Para ka malay.
Tumakbo.
Nagtago siguro.
Tumakbo. Isa lang yun ah.
Isa lang, kapangin natin bro. Dandahan lang.
Tatsuki. Tatsuki.
Bro, bro, wait.
Positive, positive.
Nine nine, may nine nine dyan.
Positive. ninety-nine. Positive. ninety-nine.
Ilang tao bro?
Roger that. Yung tatlo lang yung nakita ko. So maraming nag-usap doon sa taas. So ingat lang tayo.
Roger, copy. Proceeding na ako dyan, dalhin kong kamera.
Roger, Roger.
Mayroon bro.
Meron. May ilang tao bro.
Ano? Nag-usap-usap. Nag-usap.
Usap. May kasama pa yung isa dito na tumakbo.
Meron.
Delikado tayo dyan. Meron. Baka nagkamalay yan.
Parang marami. Ayan bro. Isa lang yung dito bro. Pero may, may kausap.
Ano gawin natin bro?
Kapangin na tayo. Kapangin natin. Doon sa taas bro. Ang dami. Ang dami. Marami.
Dami niyan bro. Bro, kahit anong mangyari bro, kung ano man yung mangyari ngayong hapon na to, kailangan safety tayo sa isa't isa. Hindi natin alam, ang dami talaga. So, oh, may radyo tayo.
May radyo naman tayo bro.
Kahit saan tayo, communicate lang talaga.
Sige. Hindi tayo mama. Pero pwede pa tayo, kahit magkahiwalay tayo, pwede pa tayo magkakita kasi may radyo naman tayo eh.
Oh, sige, sige. Yun na talaga.
Hanggat sa maaari, hindi tayo maghiwalay.
Oo. Hindi talaga. Bumaba yung isa. Umakyat sa taas. Ito yung lookout mga kaboy. Lookout talaga to. Bumaba para may hinahanap. Ban bantay nga to bro. Sigurado ako bantay to.
Bantayan.
Oo.
Pero may barya nila.
Tirahin natin. Tirahin natin.
Kaya na natin dito.
Sige. Kakapang tayo.